26. 26.
Sabi ko pa naman wala. Wala. Wala na.
Na malaman ng sarili, bakit tila ako'y natuturete? Dahil nga siguro ako'y masaktan ang puso mo. Nagmamahal, ayaw kong masugatan. Sinta, pakinggan mo ang awitin ko. Inaalay ko lamang para sa'yo. Hindi mo isipin na di ka minamahal, dahil ikaw lang ang tanging minamahal.
Kita pero kung ano-ano pang iniisip ng utak kong ito na gabi-gabi nananaginip. Bakit di maamin na ito lang ang aking mahal? Nang matapos na ito, walang katapusang dasal. Kapag kasama ka, hindi ko na mapigil ang ligaya. Kunwari ang pantasya na gusto kong matamasa, ngunit tinaga ang dibdib at sumobra ang kaba. Nang ika'y napatingin sa mga
Hello, hello. Test mic, hello.
Ito ang puso ko'y binilanggo. Nang kahabang nagdaan, sa isipan ko ay nakapako. Natatakot ba ako?
Hello, mic test. Test mic, hello.
Nang ikaw ay nakilala, meron kang nadama. Parang
Hello, mic testing, one, two.
Natulala. Puso'y
Welcome, GM Butingting Live.
sa tuwa. Di ko maintindihan, ako'y in love na ba? Ang dibdib ko ay kakaba-kaba pag ikaw ay palapit na di maiwasang mamula. Ang sabi nga ng tropa, mukha akong tanga. Ba't di pa daw aminin ang tunay na nadarama? Buong feeling sa'yo lang ibubuhos. Huwag sanang lumayo, baka ako'y makomatos. Maghikahos man, basta ikaw lang. Huwag lang mawala.
Magandang tanghali, mga ka-viewers, mga kabutingting, welcome back. Sa ilang araw na
Di ko alam mo lang, may oras na hindi ako mapakali. Bigla na lang natatameme. Di ko sa'yo masabi sinta. Kahit ano yung minamahal kita, nangangamba ako. Ano ba 'to? Nahihirapan na eh, bakit parang iwas man ang
Sa ilang araw na hindi natin pagla-live ay namimiss ko rin kayo, mga ka-viewers. Kung alam nyo ba yun, kailangan nga lang, eh, kailangan din natin na mayroon tayong ginagawa sa ating, kaya tayo hindi nakapag-live na ilang araw.
Mga ka-viewers, ikikwento ko sa inyo ang aking gagawin ngayon sa araw na ito ay ito lang muna, amplifier at saka yung D-band na 43 kasi nagmamadali na yung may-ari. Eh, unahin ko na lang muna. Ngayon, siguro, yung iba, pwede ko lang sigurong gagawin kung makapag-live tayo bukas or yung iba baka sa offer ko na gagawin. Kasi limitado lang naman yung oras natin. Hindi naman tayo pwede magbabad ng mga ilang oras. Pag, alam niyo naman ang live, ka-viewers, talagang kailangan ng mahaba-habang oras. Hindi kagaya ng tape na pwede nating nai-schedule yung mga dapat nating ginagawa sa oras at nahati-hati natin yung oras natin. At kagaya ng sinasabi ko, medyo marami-rami tayong gagawin. Ang unahin ko lang, amplifier at saka yung D-band. Dahil may birthday yung may-ari nito, amplifier na to. At yung D-band naman na 43 ay naiinip na rin yung may-ari dahil gustong manood ng bata ng Cocomelon. Okay, mga ka-viewers, sa oras na ito ay mag-aalas 2 na ng hapon. Kaya kung matapos natin yung dalawa na unit ngayon sa araw na ito ay siguro muli tayong magla-live bukas para magawa pa yung iba. Ang issue pala nitong ginagawa kong ampli na ito ay pangit yung kanyang tunog. Gawa ng yung kanyang mga tone control or mga volume control ay may mga tama na. Mula dito sa balance, sa medium, sa treble, at saka sa bass. Hindi gumagana. Tapos siyempre yung kanyang microphone hindi rin na rin gumagana. Kaya pinalitan na natin lahat. At yung master. Okay, mga ka-viewer, ang master na ito ay talagang master. Hindi kagaya ng ibang master na mayroong RTO. Okay, mga ka-viewers, yung master na may mga RTO, hindi yung tunay na master. Ito talaga tunay na master to kasi ito, tingnan niyo mga ka-viewers, naturingan ito na master, di ba? Pero nasisira eh. Kasi may kahinaan. O, di ba?
Hindi pwedeng sasabihin mo na ikaw ay master, ay talagang matatag ka, magaling ka. May kahinaan ka. Kagaya ng volume na ito. Master volume, di ba? Pero may kahinaan. Nasisira din. Kasi, kahit sabihin mong master ito, pero may kahinaan talaga. Kaya, ang masasabi ko, huwag kayong magpatawag ng master. Kahit magaling, huwag. Kasi mayroon din kayong kahinaan. At hindi lahat ng unit na ginagawa nyo ay nagagawa nyo. Dahil mayroon din kayong RTO. Okay mga ka-viewers, yun lang aking masasabi. At may kikwento ko lang sa inyo na shout out doon sa isang vlogger din na gumagawa. <laughs> Okay, shout out sa iyo. Natutuwa ako sa iyo ha. Kasi nag-upload ka ng video, walang cut. Okay? Walang cut. Kaso lang hindi live eh. Di ba? Oo nga, kung sasabihin na walang cut, pero hindi naman live. O, di ba? Mas maganda kasi mga ka-viewers yung live. Di ba? Kasi yung live, halimbawa, yung isang ginagawa mo ay nagkaroon ng error, ay makikita sa live yun. Yung vlogger na yun, marunong din siyang gumawa. Sabi ng iba, master daw yun. Ngayon, eh, gaya ng sabi ko, wala namang master. Wala. Kahit sabihin mo na magaling gumawa yun, alam ko, mayroon din siyang hindi nagagawa. Alam ko rin na mayroon din siyang RTO. Kasi, gaya ng sabi ko, ang master ay lahat alam. Walang lalabas na hindi ayos. Dapat pag tinanggap mo ang isang unit, dapat pagka inilabas yun, dapat ayos. Kaya wala talagang master. Yung talagang master, yung ang alam ko na talagang master, yung nasa taas, yung talaga master yun. Alam niya yung lahat eh. Okay mga viewers. Shout out sa iyo, vlogger. Humahanga rin ako sa kanya eh. Pero hindi ko na babanggitin yung pangalan. Ha. Alam ko nanonood siya sa akin eh. Kasi kung hindi siya nanonood sa akin, hindi siya gagawa ng isang video na walang cut.
Yun lang ang sa akin kasi hindi siya nag-live. Mas maganda kasi live. Kahit sabihin mo na nag-home service ka, ila-live mo. In case na magkaroon man ng pagkakataon na makapag-subaybay yung mga viewers mo, kahit saan ka pumunta, kahit saan bundok or syudad ka pumunta, kung ikaw ay nag-home service, i-live mo. Hindi katwiran yung sabihin na wala kang wifi. Eh, mayroon naman tayong data eh. O, di ba? Kung may data, pwede na yun eh. Kaya lang siguro, pag data, pag mahina din ang signal, gaganon-ganon, no? Lulugo-lugo din. Pero, mas maganda pa rin kung live talaga. O, di ba? Mas maganda pa rin. Kasi sa live, wala kang maitatago ron eh. Nag-umpisa tayo kanina, mga ka-viewers. Nakita nyo, nakabukas na ito, di ba? At kung makita nyo, pinapalitan ko na yung mga volume niya. Ayaw ko sana mag-live muna kasi niisip ko, pwede ko naman gawin sa off-air. Kaya lang mayroong mga nagti-text sa akin kung bakit hindi na ako nagla-live. Sabi ko, may ginagawa lang ako, busy lang ako. Siguro namimiss din nila ako. Ibig sabihin, yung pagmumukha na ito, mga ka-viewers, namimiss din pala ng mga viewers. Namimiss din. Kasi tayo naman, eh, kahit ganito ang pagmumukha natin, eh, pwede rin namang ikakamiss ng isang tao, lalo hindi niya nakikita. Yung aso nga eh, pag nawawala, di ba, hinahanap? Pusa, hinahanap yun. Eh, tayo pa kaya, hindi naman tayo pusa. Eh, nandiyan lang naman tayo. Kung kinakailangan na tayo, eh, mag-live, pwede naman. Kaya lang, karoon na lang ng pagkakataon na may ginagawa lang tayo. Okay? Sa isang vlogger na napanood ko, ang kanyang video, mahusay. Mahusay. Walang cut. Kaya mas maganda kung live talaga. Okay? Kasi kahit sabihin mong walang cut yun, halimbawa, nagkaroon ka ng error, pwede mo pa rin tanggalin yun eh, kasi ano nga eh. O, sige, kikwento ko sa inyo. Mga nakaraang araw, hindi tayo nagla-live, di ba? O. Yung mga live ko nung una ay nire-re-edit ko. Kasi mayroong nagte-text sa akin. Sabi sa akin, "Kabutingting, baka pwede mo namang i-re-edit yung live mo kasi sobrang haba." Yun bang tipong kagaya ng dating ginagawa mo na nagti-tape ka lang, pero nandoon pa rin yung point na matutunan at makikita rin namin kung papaano mo ginagawa yung unit. Kasi Mayroon kaming mga load, data lang. Ubos ka agad, lalo na kung haba ng live mo. Gaya nung nakaraan, nag-live tayo. 4 na oras mahigit. Pinakamaiksi nating live siguro mga isang oras at kalahati, pinakamaiksi. At pagka siniwerte tayo ng konti, maaaring maabot lang ng mga isang oras sa 20 minutes. Ganun ang pinakamaiksing live. Eh, ang sabi sa akin nung nag-text sa akin, baka pwede mo namang, total dati ka namang nag-i-edit ng video, baka pwede mo naman na yung mga video mo sa live, paki-edit mo naman. Total, kung sino man ang magki-question doon sa paggagawa mo, pag-i-edit mo doon sa mga video mo sa live, andyan dyan naman yung live mo, panoorin nila. May point nga naman yung nag-text sa akin, di ba? Halimbawa, kagaya nung ginagawa ko, mayroon akong nire-edit, yung paggawa ko ng Samsung, yung amplifier na walang microphone, walang audio, ginawa ko yon sa live. Di ba meron akong ginawang microphone na amplifier sa live na hindi nagawa yung microphone, pero nagawa ko naman yung garukgok na tunog. Nire-re-edit ko yon. Ngayon, ang kagandahan ng re-edit kasi, kagaya niyan, kung umaabot yung oras ng paggawa mo sa isang unit, halimbawa, yung amplifier na yun, nagawa ko lang, sa sobrang tagal ko kasi ginawa yung amplifier na isa na yun, maabot ng mga isang oras kalahati. Pero nung inedit ko, 30 minutes, kalahating oras na lang. Pero yung detalye ng pagre-repair ng amplifier, nandun lahat. Ngayon, tama nga naman yung isang viewer nagsabi sa akin na wala namang problema yan. Kahit na sabihin mo, i-edit mo yung ano mo, yung video mo. At least kung mayroon man magki-question tungkol doon sa pag-edit mo, yung original na video mo, eh nandiyan dyan naman, hindi mo naman binubura. O, pera lang kung buburahin mo. Sabi sa akin, ay, oo nga pala, no. So, sabi ko, ang ginawa ko, tama nga naman siya. O di nire-edit ko, o di kahit papaano yung nag-request, napapanood nila yung video na maiksi lang kasi nire-re-edit, di ba? O, kasi sa live kasi, kung minsan mayroong iba na pag walang load o kaya walang data, hindi talaga napapanood. Kasi sayang naman daw yung load, o, di ba? Hindi kagaya nung edited video na lang, maiksi na lang ang oras. O, di ba? Mahusay din yung nag-suggest sa akin eh. Okay, mahusay din siya. Kasi na-suggest niya sa akin na pwede ko. Kaya nga mga ka-viewers, ito ha, tatandaan nyo ha. Sa paggawa natin ng ampli na ito, live tayo ngayon, di ba? Pwede ko itong gagawin na i-re-edit siguro pag may time ako. Kasi para doon sa mga tao na gusto nilang panoorin ng maiksi lang pero kumpleto at ando doon na lahat ng detalye kung paano ko inayos ang amplifier, di ba? O, ang problema lang naman ng amplifier na ito eh, yung mga volume niya, mga sira, pinalitan lang. Tapos, kung makita nyo, yung speaker na yan, yung nakahiga na yan, dalawang speaker na nakahiga na yan, kanya rin yan. Ngayon, malalaman natin kung, kasi ang sabi ng may-ari, ang pangit ng tunog ng amplifier niya. Ngayon, nung testingin ko siya sa speaker ko, talagang pangit. Eh, ang sabi ko sa may-ari, okay, gagawin muna natin tong amplifier mo. Pag halimbawa yung amplifier mo ay nagawa na at gumanda ng tunog, saka natin ititesting sa dalawa mong speaker. Pagdating ko sa dalawang speaker mo at pangit pa rin ang tunog, ibig sabihin may problema din yung dalawang speaker. Okay mga ka-viewers, para hindi tayo humaba, tatakpan ko na ito para matesting na doon sa speaker niya. Kasi yung speaker natin okay naman ang tunog yun.
Di mo na mapigil ang ligaya. Masari ang pantasya na gusto kong matamasa, ngunit kinaba ang dibdib at sumobra ang Nang ika'y
Okay na, di ba? Tinatakpan ko muna para
ay pumata. Pero bakit
matesting ko siya doon sa kanyang speaker mismo.
nagdaan, isipan ko ay natatakot? Natatakot ba akong masaktan pag nalaman mo? Sabi mo naman lagi ng puso kong litong-lito. Nang ikaw
Ganun lang yung mga ka-viewers. Pagka tayo ay nagre-repair, pinaka-the best pa rin yung gusto mo talaga na may pakita sa tao yung paano ka nagre-repair. Di ba mga ka-viewers, sa ating pagtatrabaho, mayroon tayong tinatawag na foreman bang pangalan nun? Yung halimbawa, namasukan tayo sa isang kumpanya, mayroong isang tao doon na walang ginagawa, kundi babantayan lang yung mga tao kung nagtatrabaho. Di ba? Ganon din yung sa atin. Tayo ay gumagawa ng unit sa live at ang nagbabantay sa atin kung paano tayo gumawa, kayo mga nanonood. O, di ba? Sa isang kumpanya or sa isang pabrika, mayroong isang tao doon na nagbabantay sa mga tao niya para tignan kung talagang gumagawa nga sila. O, di ba? O, kaya tayo gumagawa tayo ng live dahil para kayo ay manood at mabantayan yung aking gawa. Kaya maganda pa rin talaga ang live kapag ka nagre-repair. Okay? Tatakpan ko na to.
Sira din pala yung wire nito. Papalitan na rin natin. Biruin mo, kung nagkamali tayo ng hawak, baka makuryente pa tayo nito eh. Oh. Tingnan nyo, mga viewers, oh. Nakaganon lang yan, oh. Tapos naka-electrical tape. Ngayon gagawin natin, papalitan natin ng panibago para mas maganda. Okay. Makikita nyo, oh. May tama din yung wire niya. Oh, naka-electrical tape lang. Nang papalitan din ng buo para mas maganda.
Huwag mong isipin na di ka minamahal, dahil ikaw lang ang tanging
Pero ano-ano bang iniisip ng utak kong ito na gabi-gabi nananaginip? Bakit di maamin?
Test mic, hello, hello. Hello, mic testing, one, two, three. Okay.
Di ko man namula, may oras na hindi ako mapakali. Bigla na lang natatameme, 'cause di ko sa'yo masabi, sinta. Kahit anong yun ang minamahal kita, nangangamba ako, ano ba 'to? Nahihirapan na eh, bakit ba nung iwas ka ng akin dapat gawin? You feel like something for me, why di magawang tiisin ang tanggapin at ang kayanin, never you man. Pero ang nakaraan sa puso ko di mabura. Sa sitwasyon na 'to, di ko mapakita. Nadarama kahit alam mo, mahal kita, mahal kita. Oo, minamahal kita. Gusto ko mang isigaw, pero ba't
Di ko magawa, oh. Hindi ko na malaman ang sarili. Bakit tila ako na Bakit di maamin na ikaw lang ang aking mahal? Nang matapos na ito, walang katapusang dasal. Kapag kasama ka, hindi ko na mapigil ang ligaya. Samot-sari ang pantasya na gusto kong matamasa, ngunit tinaga ang dibdib at sumobra ang kaba.
Ako'y makomatos, maghikahos man, basta di ikaw. Nahihirapan na eh, bakit ba nung iwas man ang aking dapat gawin? You feel like something for me, why di magawang tiisin? Ang tanggapin at ang kayanin, never you magiging asa dahil lang ayaw ko lang masaktan na
lamang para sa'yo. Huwag mong isipin na di kami. Kahit na mahal kita, hindi ko magawa dahil baka masaktan ka. Sa sitwasyon na to, di ko mapakita. Nadarama kahit alam mo, mahal kita, mahal kita. Oo, minamahal kita. Gusto ko mang isigaw pero ba't di ko magawa? Hindi ko na malaman ang sarili. Bakit tila ako'y natuturete? Dahil nga siguro ayaw masaktan ang puso mong nagmamahal. Ayaw kong mahal dahil ikaw lang ang tanging minamahal.
Mahal kita pero ano-ano bang iniisip ng utak kong ito na gabi-gabi nananaginip? Bakit di maamin na ikaw lang ang aking mahal? Nang matatakot ba akong masaktan pag nalaman mo na ikaw lang ang daing ng puso kong itong ito?
Nang ikaw ay nakilala, meron nang nadama.
Saktan ang iyong damdamin, tandaan mo ko, ito lang masasabi sa'yo. Di ka na mag-iisa, yan ang pangako sa'yo.
Isipin na di ka minamahal dahil ikaw lang ang tanging minamahal.
Nahihirapan na ang maipakita ko nga sa'yo, sinta. Nadarama kahit na mahal kita, hindi ko magawa dahil baka